Hello guys, uh, paluto na aking alimasag na linuto ko sa Sprite. Saka na may Sprite na saka oyster sauce. <laughs> Alimasag yan guys, alimasag. Ah, sarap yan. Ayan na. Malapit na siya maluto. Hmm. Naalala ko tuloy kung paano magluto ng alimasag. Sabi paano magluto ng alimasag. Basta daw pumula, okay na yun. Aba? Ayan o, mapula na. Pwede na pala to. Ayan o. Sarap ng alimasag ni Pix. Ah. Short video alimasag ni Pix. Nakupo na mapula. Sarap niyan, mamaya. Luto na guys. Kakain na tayo maya maya. Ah, Love you all. Ah, nausok pa oh. Shit, sarap ng alimasag. Na may oyster sauce. Saka Sprite. Ito yung ginamit natin Sprite guys. Ito, ito. Yan, Sprite.